Mabuenas na taon, mga kaabante! Ako po si MasterHanz Cua, ang inyong pambansang Feng Shui expert, at alamin natin ang general prediction gabay sa taong 2024, Year of the Wooden Dragon. Sa ekonomiya, sa kabila ng hamon sa ekonomiya, inaasahan pa na mas mahirap ang pasok, competitive ang pera this 2024. Extra kayod, extra sikap tiyaga at kailangan makatulong ang pag-display ng dragon. I-display, ilagay ang dragon na yan sa southeast direction ng bahay at opisina. Bilhin ang lucky dragon na yan dito lang po sa tindahan ni MasterHanz Cua para personal kong mabless. Makakatulong din ang paglagay ng water element. Missing wealth element kasi ang water element. Kaya makakatulong pag-display ng fountain na mabibilihan sa tindahan ni MasterHanz Cua. Magkakaroon din ng matinding kompetisyon, bagong opportunity, kaya makakatulong, advice si MasterHanz Cua, umalis sa comfort zone para mas ma-attract natin ang swerte. Ang swerteng industriya naman ng kinalaman sa tubig, kagaya ng travel, trading, fast-moving na negosyo ay patok pa din sa 2024. Social media content creation, o mga AI o mga I-related na teknolohiya ay papatok o papasok sa 2024 Year of the Wooden Dragon. Sa kalusugan naman may problema pa rin sa pagbabago o may inuupo ang pagbabago sa sistema sa pag-aalaga sa kalusugan. Posibleng na magkaroon pa rin na malawakang serbisyo, especially pa rin ang mental health awareness. Respiratory disease ay nangunguna pa rin sa 2024. Pagdating naman sa usapang kapaligiran, ang pag-alaga sa kalikasan ay magiging mas mahalaga. Maraming hakbang ang maaaring gawin laban sa polusyon para mas mapanatili nating maganda ang ating kalikasan. Sa edukasyon naman makakaranas tayo ng bagong paraan sa pag-aaral na may magbibigay ng mas maraming oportunidad para sa mga estudyante. Ang 2024 natin ay bagong teknolohiya, ang Year of the Wooden Dragon. Aasahan natin na magkakaroon tayo ng mas advanced na bagong discovery, lalo-lalo na po sa larangan ng artificial intelligence, robotics, at mas mga bago at modern na technology.
Ang pagiging handa at pagiging adaptable sa pagbabago ay mahalaga. Kailangan nating magtulungan bilang isang lipunan upang maharap natin ang mga hamon at mga pagkakataon na haharapin natin sa 2024. Ako po si MasterHanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante. I-like, i-share, i-comment at i-follow po ang mga video at content ni MasterHanz Cua dito lang po sa HanZuerte sa Abante.